Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.
Ano nang problema mo, Bungo? Tanong ni Malaya habang nanatiling alerto. May humahabol sa akin, sagot ni Bungo, nanginginig ang boses. Agad nagkatinginan ang tatlo, Amihan, Malaya at Sinag. Panic mode. Tumindig ang balahibo ng lahat. Bakit dito ka pa tumakbo? Sigaw ni Sinag, halatang asar na asar na. Kayo lang ang maaasahan ko, sagot ni Bungo, sinserong-sinsero. Ramdam ko ang inyong lakas at suporta. Sa kanino? Tanong ni Malaya, habang maingat na nagmamasid sa paligid. Biglang may boses na umalingawngaw. Sa akin. Napatigil silang lahat. Pagharap nila, nandoon na si Dayang Dalisay. Nakatayo sa mismong butas ng bubong lumulutang. Tahimik ang lahat. Ngumiti si Sinag, kita sa mukha ang takot na pilit tinatago. Si Amihan, agad lumayo mula kay Bungo. Si Malaya, unti-unting umatras. Ikaw na lang bahala sa kanya, Bungo, bulong ni Sinag, sabay iwas tingin. Si Bungo, na kanina pa umaasang may tutulong sa kanya. Halos malaglag ang kaluluwa sa takot. Bigla siyang lumipad patungo kay Sinag. Ay huwag ako, sigaw ni Sinag. Hindi ko kayang protektahan ka laban sa taong yon. Lumayo ka sakin, baka ako pa ang mapagalitan ulit. Tinutulak pa niya ang lumulutang na Bungo palayo, halos mangiyak-ngiyak. At bakit sa kanila ka tumakbo? Tanong ni Dayang Dalisay, malamig ang boses, habang nakatingin kay Bungo. Pero agad na napatingala si Dayang. Napansin ang butas sa bubong. At sino naman ang may gawa niyan? Tahimik ang paligid. Dahan-dahan, halos nanginginig, itinuro ni Sinag ang nakakabatang kapatid, si Amihan. Si Amihan! Napakamot sa ulo, napatawa pa ng kaunti. Tapos tumingin sa malayo na parang walang alam. Ipagawa niyo iyan agad. Bukas, sabi ni Dayang Dalisay, walang tinig ng galit, pero ramdam ang utos. Biglang napatingin sa isa't isa sina Sinag at Amihan. Sabay nilang naalala. Wala na silang extra budget. This month wala na talaga. Namutla ang dalawa. At sa gitna ng tensyon, nakaramdam ng konting pag-asa si Bungo. Alam niyo ba, mahal na Dayang Dalisay, panimula niya, may kislap ng ideya. Pero agad siyang pinutol ni Sinag.
Huwag ka nang magsalita, Bungo. Mukhang ikaw dapat na ring dalhin sa Salamangka. Ngunit si Amihan, may ibang plano. Lumapit siya kay Sinag at bumulong. Ate, hindi na tayo makakalusot. Wala na tayong pampagawa niyan. Napalunok si Sinag. Huminga ng malalim. Papapagawa namin. Masusunod, mahal kong ina. Diretso kay Dayang Dalisay. Matapang. Pero halatang fake. Nagulat si Amihan sa tapang ng ate niya. Sigurado ka ba dyan, ate? Tanong ni Amihan, pabulong. Paninindigan ko na. Sabay harap ni Sinag kay Malaya. Napatingin si Malaya. Tahimik lang. Nagblink ng dalawang beses. Sa loob-loob niya. Ako na naman ang sasalo sa dalawang ito. Si Malaya, natahimik lang kanina, biglang binalik ang atensyon sa pinakaimportanteng tanong. Ano po ang hatol sa kanya, mahal na Dayang Dalisay? Tumingin si Dayang Dalisay kay Bungo, tapos tumingin sa kanilang tatlo. May mga alam yan. Panigurado. At dapat niyang sagutin yon. Tahimik siya saglit. Ako na muna ang bahala sa kanya, dagdag niya. Pero kayong dalawa, Sinag at Amihan. Bahala na kayo sa bubong at sa bahay natin dito. Agad na sumaludo si Sinag, taas noo. Masusunod, aking ina. Pero si Amihan at Malaya, nagkatinginan lang. Pareho ang nasa isip. Ano na naman kaya ang pinaplano ni Sinag? Sige, mauuna na ako, ani Dayang Dalisay sabay alis. Kasama na niya si Bungo na mukhang walang laban. Tahimik ang tatlo habang pinapanood silang lumipad palayo. Ngunit si Malaya nanatiling nag-iisip. Si Dayang Dalisay lang ba talaga ang humahabol kay Bungo? Lumingon siya sa dalawa. Napalingon din si Amihan at Sinag sa kanya. Tahimik. Walang nagsalita. Pero sa loob-loob nila, napaisip din sila.
Kinabukasan, maagang pinulong ni Sinag sina Amihan at Malaya sa sala. "Kayong dalawa, kasali na sa issue na to." Seryoso ang mukha niya habang may hawak na clipboard na wala namang sulat. "Issue ng kulang ang budget ngayong buwan. At mga gastusin na kailangan nating harapin." Tahimik ang paligid. Lahat sila ay nakaupo, nagkakape. Pero si Malaya, abalang-abala sa paghigop. "Makinig ka, Malaya. Kasali ka rito," sigaw ni Sinag. "Nakikinig ako. Ipagpatuloy mo, Commander." Hindi tumigil sa paghigop. "Amihan," lumingon si Sinag. "Ikaw ang pinakamatalino sa ating tatlo. Kailangan ko ang suggestion mo." "Iyong kung kulang ang pera at urgent ang task, sabihin na lang natin kay nanay." Diretsong sagot ni Amihan. "Nagsinungaling na tayo ilang beses," sagot ni Sinag, iwas tingin. Sabay ang sagot nina Amihan at Malaya. "Ikaw lang yun." Napatigil si Sinag. Umubo muna, pa-casual. "Damay pa rin kayo," palusot niya. "Kaya kailangan natin ng ibang plano. Magtrabaho muna tayo tuwing after class at weekends, para makaipon," suhestyon ni Malaya. "Tama ka. Yan ay magandang suggestion." Tumayo si Sinag, parang may rally. Pero halos sabay nagtanong sina Amihan at Malaya. "Anong trabaho?" Tahimik. Sabay-sabay silang tumingin sa kawalan. At doon, nagtapos ang meeting. Hindi sumuko si Sinag. Agad siyang nakahanap ng trabaho. "Ang laki ng sahod," sigaw niya. "Kayong dalawa, may trabaho tayo mamayang gabi." "Ate, anong klaseng trabaho yan?" tanong ni Amihan, kunot noo. "Teka, night shift ba to? Aba, parang may problema tayo dyan." "Huwag kang mag-alala," sagot ni Sinag, kumpiyansang kumpiyansa. "Kayang-kaya natin to." Si Malaya, napangiti na lang. Alam na niya. Kalagkarin mode on.
Kinagabihan. Nakarating na ang tatlo sa kanilang bagong trabaho. "Ate, sigurado ka bang ito ang trabaho natin?" tanong ni Amihan habang tinititigan ang paligid. "Sigurado ka ba talaga?" dagdag ni Malaya, medyo kabado. "Sigurado ako pero..." Napatingin si Sinag sa harap nila. "Parang hindi na ako sigurado kung kakayanin ko." Nakatayo silang tatlo sa harap ng isang lumang gusali. Tahimik. Madilim. May lamat pa ang signage. "Ate, lumang ospital to," bulong ni Amihan, halos ayaw sabihin. "Tama ka," sagot ni Sinag, medyo nanginginig ang boses. "Isang gabi lang to, di ba, Sinag?" tanong ni Malaya, umaasang may pag-asa pa. "Hindi." Diretso ang sagot ni Sinag. "Hanggang sa makaipon tayo ng pambayad sa gagawa ng bubong." Napalunok si Amihan. Tumingin sa paligid. Gusto na niyang umalis. Pero kumaluskos. Malapit lang. Sa may gilid. Tumahimik silang tatlo. Tumingin sa direksyon ng tunog. "Kaya pala malaki ang bayad," bulong ni Malaya. "Dahil may nagpaparamdam daw dito," dagdag ni Sinag. Nagyakapan ang magkapatid habang binabantayan ang lugar, si Sinag at Amihan, parehong tahimik, parehong kinakabahan. Si Malaya, sa kabilang dako, may ibang nararamdaman. Bakit ba sila takot sa mga nilalang na kakaiba? Tanong niya sa sarili. Gusto niyang itanong sa dalawa. Pero mas takot pa siya sa buhay kaysa sa mga multo. At hindi nagtagal. May biglang humiyaw sa loob ng establishment. Ah! Napasigaw din sina Sinag at Amihan, sabay upo sa sahig na parang nawalan ng tuhod. "May tao! May tao sa loob, tara, trabaho na," biglang sabi ni Malaya, pilit na nagpakatatag. Ang dalawa, nanginginig pa habang pilit silang kinakalma ni Malaya. Nang tumingin si Amihan kay Malaya, napansin niyang namumula ito. Medyo nanlambot pa. "Paano natin matatapos to unang gabi pa lang?" tanong ni Malaya. "Ewan ko," sagot ni Sinag, sabay buntong hininga. "Maghahanap na lang ako ng ibang trabaho bukas."
Biglang may kumaluskos sa talahiban. Sabay-sabay silang napalingon. Sabay takbo. Diretso silang pumasok sa loob ng lumang ospital. Pagkapasok, may namataang mapupulang mata sa dilim. Nagkatinginan ang tatlo, sabay. Kaya! Napagsarhan nila ang pinto, pero pagbalik ni Malaya para buksan, ayaw na nitong bumukas. "Ate, ano ba tong trabaho na to?" reklamo ni Amihan, halos mangiyak-ngiyak. "Patawarin mo ko," sagot ni Sinag, hawak ang dibdib. "Ang sabi lang nila night shift, bantay ng lugar. Hindi naman kasama tong multo-multo."
Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.